Kahit ako'y bata. Pagmasdan po ninyo, ako'y munting bata. Kahit bata ako'y may sariling wika. Diyos ang nagbigay na tanim sa diwa. Hindi manghihiram ng banyagang dila. Ang wika kong ito'y hagdan sa pag-unlad at pagkakaisang pambigkis sa lahat. Kahit na kailan ako'y nagagalak na ipagmalaki ang wika kong hiyas. Mahal ko ang wika, mahal ko ang bayan, pagkat Pilipinong may dugo ng lakan. Ang kalayaan ko kapag ka inagaw, ipagtatanggol ko hanggang kamatayan.